Kumusta po yung monitoring ninyo sa Traslascion 2024?
Yes, sir. So far, as of 9 a.m. today po, ay wala pa naman po tayong naitatala na any untoward incidents. Except of course doon sa mga may mga minor injuries, may mga nasugatan, may mga nagasgasan dahil nga po sa siksikan ng mga tao. But overall, so far po ay peaceful pa naman po yung ating pag-observe po dito sa Traslascion. At yung ating po PNP, katuwang po yung ibang ahensya, ay tuloy-tuloy po yung pagbabantay at ay umabot na po sa close to 17,000 yung total deployment po natin.
Ilan po ang crowd, gaano po karami ang mga sumali po sa prosesyon ng crowd estimate from PNP?
As of 9 a.m., Aljo, close to 2 million na po lahat yung estimated po natin na lumahok po dito sa Traslascion.
2 million.
Kasama na po dyan lahat po ng engagement areas po.
Magkalat daw mga mandurukot ngayon dyan, ma'am.
Yun po yung ating binabantayan na Sir Aljo, na hindi tayo malulusutan ng mga magsasamantala dito sa siksikan po ng tao, yung mga mandurukot, yung mga salise. Kaya yung mismo mga pulis po natin ay naandyan din po sa siksikan po ng tao, yung ating mga plainclothes sa police officers ay kasama po dyan na nakikipagsiksikan para makapagbantay po sila dito sa magsasamantala po dito sa siksikan ng tao po.
So wala namang untoward incident ang ating po na monitor. Maganda naman po ang daloy po ng ating pagbabantay, monitoring natin sa Traslascion 2024.
So far, sir, ay wala pa naman po tayong namomonitor na any untoward significant incident at yan po ang panalangin natin na hanggang matapos po itong traslasyon ay tulong-tulong po tayo para masiguro po na magiging mapayapa po yung kabuuan po ng traslasyon.
Okay, sige. Maraming salamat po, PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Thank you, ma'am.
Thank you, sir.
Nasa linya naman si Father Hans Magdurulang, ang tagapagsalita ng Traslascion 2024. Father Hans, magandang umaga. This is Aljo Bendijo.
Good morning po, Sir Aljo. Good morning po.
Kumusta po ang monitoring natin sa Traslascion 2024, Father?
Sa ngayon po, sir, ang ating pong traslasyon, ang procession po ay nasa bandang Arlegui Street na po sa ngayon, sa aming pong huling kaalaman po.
Mm-hmm.
Tapos, ang datos po natin, kung inyo may tatanong, sa procession po natin as of 10 a.m. po ay nasa 1.11 million na po ang mga kasama natin.
Opo.
At dito po sa Quiapo naman ay nasa 60,500 po.
Opo. Okay, may mga kababayan po natin na hindi nakayanan yata ang siksikan, ang gitgitan, may nahimatay, meron pong nawala ng malay, around 150 na yon ang naitala natin, mga minor injuries. Tama ho ba?
Opo, Sir Aljo, yan po ay natanggap din po namin mga report po, yung mga minor injuries po.
Opo.
Tama po kayo dahil nga po sa dahil baka ho ang aga-aga ho nila dahil kagabi po nasa 7 p.m. pa lang po ay talaga hong makapal-kapal na rin po ang dami ng tao. So kung sila po ay nandun na kagabi pa, tapos po sumalang na po sila sa prosesyon at yung dumog ng maraming tao, hindi po natin talaga maaalis yung pong posibilidad na may ilan po sa kanila ang manghina po at makaramdam po ng hindi maganda po sa katawan.
Hindi po matatawaran ang ganitong paniniwala ng ating mga kababayan deboto dahil po sa himala na may naitulong sa kanilang mga buhay. Ang pong itim na Nazareno, tila buwis buhay na pong ginagawa nila, nakikipagsiksikan, yung iba po ipilit na talagang sumasampa sa andas. Ano po ang inyong mensahe sa kanila kung sila'y nakikinig sa mga oras na ito? Father Hans?
Opo, salamat po ang mga kadeboto, no? Alam po namin na tayo ay nanabik po, no? At nandun pa rin po at buhay pa rin ang ating debosyon sa Itim na Nazareno. Pero sana ho, ilang buwan, ilang linggo na ho at sa mga nagdaang araw ay paulit-ulit naman po naming pinapakiusap po sa inyo na panatilihin po nating ganap yung ating pong tema na tuluyan pong makita ang imahen. Pero higit po rin, hindi lang naman po makita ang imahen. Ang amin po naman isa sa mga malaking inaalala ay ang kaligtasan din po ng bawat isa. Kaya kung maaari po mga kadeboto na mga pupunta pa lang po sa prosesyon, no, ay nakikiusap po kami na magtulong-tulungan pa rin po tayo na wag na pong madagdagan marahil yung mga medyo nasaktan na po at hindi maganda po ang pinalad po nila sa pagsiksikan. Pakiusap po, panatilihin pa rin po natin na nagsisikap naman po na una, maipakita ang imahen at pangalawa ay wag na po tayong dumumog at sumama pa sa mga susubok sumampa. Maaari nyo pa rin pong ibato ang mga panyo para po sa nakagawian po natin na makapagpahid doon sa imahen. Panatilihin po rin po natin na maging hindi lang banal, maayos at ligtas pa rin hanggang dulo at makabalik sa simbahan ang ating imahen ng Poong Nazareno.
Mga anong oras po inaasa makakabalik ng Quiapo Church ang imahe ng itim na Nazareno, Father Hans?
Sa totoo lang po, Sir Aljo, dahil po 16 to 20 hours yung regular po natin, pero dahil po sa bagong andas at kung hindi na po talaga madadagdagan yung mga nagtatry ho na sumampa pa rin yung 16 to 20 hours, kasi po ang ngayon pa lang po natin ginamit yung bagong andas eh. So pag po pumasok pa tayo sa maliliit na mga eskinita, marahil po napansin no ng iba na, Father, parang ang bilis ha. Doon po sa malalaking kalsada po ay kapansin-pansin po na mabilis nga po ang takbo ng andas natin. Pero pagdating po sa maliliit na eskinita o mga daan, yan po ang hindi pa natin matatansya. Pero kung 16 to 20 hours noon, kung ganito po kabilis, siguro ay baka Less than 15 hours marahil po, baka lang po. Pero only this time, after this traslasyon with the new andas, mukhang saka pa lang po tayo magkakaroon ng bagong numero po ng oras.